So yan mga kakibs, so bali tapos na. Nakabili na kami. Maganda yung sapatos na yun.
Diba? So, hindi lang tayo puro work, work, work. Meron din tayong eat, eat, eat. Ika nga.
I'm gonna eat, eat, eat.
Doon na lang natin binabawi yung pagod. Sa kain na lang mga kakips. Eat, eat, eat. Palaki tayo ng tiyan.
Yun, mga kakibs, so bali. Tatapos lang ng misa namin. Eto, ngayon, no? Meron tayo sa flea market. Punta kami ng flea market sa loob ng... Yun mga kakibs. <laughs> Wala pa, hindi pa kumpleto eh, no? Ano lang. Ito yung mga ano, flea market. Punta kami ng oh, mga sapatos sa Timberland. Magkano kaya yan? Hats, $15. Yes, titignan ko ito. Mga kakibs, andito kami sa flea market ng simbahan. Katatapos lang ng misa. Yeah, tingin ka, tingin ka. Ayan mga kakibs, 50. Air Max, $50. So, look at that mga kakibs.
Yeah, among the three?
Jordans. Mga titingin tayo mga kakibs. Tingin-tingin tayo dito sa flea market. Yung t-shirt. 60th anniversary. Ang mga old books, mga kakibs. Ayan, mga mugs. Ayan, mga mugs, mga kakibs. Ayan, mga kakibs, andito kami sa flea market. Mini flea market. Yan, mga mugs, mga ano, ayan ang presyo, mga kakibs. So, bali, konti lang, hindi siya gaano karamihan. Ito lang ang mini flea market, mga kakibs. Ayan, nails, mga chocolate, mga ano. Ayan, may pagkain din. May binibenta silang pagkain. More on foods, tacos, yan. Yeah, ay, nag-iisang ikaw natin ang ating birthday celebrant. Happy birthday.
Yung dalawang angel.
<laughs> Hindi, tanda mo, magkano? Bakit ako ikabibit? Wala akong cash, puro cash yan. Sige lang, tingin-tingin ka lang dyan. Video lang ako. Yan, so titingin ako sa hats mga kakibs yan. Kitchens. Kung maganda tong mga hats. Oh.
Itong hats.
Yeah, Lakers. Good. You get this too.
Okay.
Yeah, good. Thank you very much.
Thanks to the church. <laughs>
Yeah.
Okay.
Ang ganda ng Lakers.
This collectible when they win the championship.
<laughs> Yeah, ganda.
Yeah, those are collected.
Yeah.
Yan, mga kakibs, so Raptors. Raptors, and this is Toronto Raptors, 20. Hawks. Yan, nakakuha ni kabayan yung kanina. Maganda yung kanina, mga kakibs.
Ay, no, wala na.
<laughs> Ganda yun.
That's it.
Yeah.
Bibili ko sana yung sapatos eh. Para kay
Ganda niyan.
In different conditions.
<laughs> Yan, mga kakibs.
Mag-order ka ng t-shirt white, white sa akin.
Magkano yan?
20.
May 20 ka dyan.
20 isa. Ayun oh. Join the celebration our Paris Diamond Jubilee. They're only 20.
Ayan, order daw siya.
Bumili ka, ano ako, white.
Yun, mga kakibs. So, bali, bibili daw siya ng 60th anniversary ng t-shirt.
Ayan o.
Ano siya? Bibili siya. Puti daw ang gusto niya. Puti. So, sige, order. I don't know. Ayan yung mga sizes. Look at the sizes. Check it kung anong size ka. Tapos sabihin mo lang yung size.
Hindi ka, be.
Hindi, ikaw lang. Tignan mo yung size kung ano kakasya sa'yo.
White ito, itong blue, oh, maroon.
Hindi nga, tignan mo. Pero check mo yung size kung ano yung kasya sa'yo. Ang sizes.
At the end, Beverly, what's your last name?
Ayan. Ang bango ng mga hamburger, mga kakibs. <laughs> Kaso kakain kayo mamaya. Ito yung hall. Dito rin kami nag-dance party dati. Kay Laron. Kasya ba sa'yo medium? Chook at the large kung kasya sa'yo.
Medium and
Large na lang, ano?
So, yan. Maliit yung medium sa'yo.
Medium to large na lang.
Ayun, tignan mo yung large. Pwede mo sukatin yan. So, yan mga kakibs. So, bali tapos na. Nakabili na kami. Maganda yung sapatos na yun. That's nice. 70. Ang ganda ng sapatos na yun. Laki lang. So, yun. So, bali. So, yun, mga ka-cubes. So, bali ito ang ating birthday celebrant. Ayun o, posturang postura. Yan na, bira-bira mag-makeup yan, mga ka-cubes. Yan ang ano niya kapag may special events.
Happy Sunday, mga cube.
<laughs> Happy Sunday. Kanina maulan mga ka-cubes, pero ngayon tignan nyo. Ang ganda ng sikat ng araw naman ngayon. So, hopefully tuloy-tuloy na to. So, bale ito. So, Ewan ko ano gagawin namin. Maghihintay muna kami ng oras. Tingin niyo papabiyahihin ko itong ganitong postura nito.
Uwi na. Uwi muna.
<laughs> Papabiyahihin ko ito. Tingnan natin kung may makuha tayong order mga ka-cubes. Paghintay-hintay tayo. So, ayan, so kita-kits ulit tayo mamaya. So papakainin ko ulit ito sa paborito niya, Filipino food. <laughs> So tayo na lang naiiwan doon, no?
Dadayet ako. Dadayet ako sana. Pera na lang.
Oh, ito si mukhang pera talaga itong ano natin eh. Ayan mga cubes, kita-kits tayo.
Ayan mga ka-cubes.
<laughs>
Ayan naman mga ka-cubes. Casa de Manila na naman. Pangatlo na to. Last na to.
Birthday kasi niya mga ka-cubes, bigyan na natin. Ay, gusto ko sana sa Mandarin pero diyan na lang. Para ma-enjoy niya yung kanyang pagkain sa kanyang araw.
Wow, talaga lang.
Wala lang alam iregalo mga ka-cubes, kaya eto na lang kasi lahat na iregalo ko na sa kanya. Ilang years na. Ilang years ko na nireregaluhan yan. So halos lahat nasa kanya na. So kaya ito, ano na lang, kain na lang. <laughs> Kung saan siya masaya. Di ba ma?
Hindi ako masaya.
Jesus! Lahat ng material na bagay, almost meron ka na. So wala na. So, celebrate natin ang birthday ni nag-iisang ikaw. Diba? So, hindi lang tayo puro work, work, work. Meron din tayong eat, eat, eat. Ika nga.
I'm gonna eat, eat, eat.
Doon na lang natin binabawi yung pagod. Sa kain na lang mga ka-cubes. Eat, eat, eat.
<gasps> I gonna eat, eat, eat.
Palaki tayo ng tiyan. Grabe. Work, work, work. Eat, eat, eat. O, ganito lang yun eh. So, doon na lang natin babawiin. So, siguro last na Casa Manila na natin to. <laughs> Lagi na tayo nandun. So, sa susunod, sa iba naman tayo pupunta. So, saan mo gusto ba? Sa susunod?
Oh, mahal ng gasolina, 166.
165. Oh, mahal niya. Kaya hindi tayo nakapaghanap ng pera sa kalsada ngayon mga cubes dahil busy nga tayo tapos pataas yung gasolina ngayon. Pero kaya yun, doon na lang tayo sa overtime bumabawi. Saka hindi naman gustong-gusto natin mag-overtime mga ka-cubes ha. Ano lang yun. Dahil marami lang tayong trabaho sa kumpanya natin sa makina. So yun. So kaya kailangan din natin makisama sa ating supervisor para pag tayo naman may kailangan, oh, di ba? So madali tayo makaka-request. Pag gusto natin magbakasyon na matagal. So yun, so malapit na pito tayo sa Casa Manila. So kita. Yun na, lapit na tayo. Andito na tayo. Lalaki na naman ang tiyan natin. Sulitin na dahil this is the last Casa Manila. Iba naman ang hideout natin na pupuntahan.
Pinasara ko yung Casa Manila, mga kakubs, para sa birthday niya.
Yabang, no?
Nagpa-buffet ako sa Casa Manila dahil birthday niya.
Yabang.
Pakakainin ko lahat ng nandun.
Huwag kayo naniniwala kayo sa kayabangan niya. Kumapit po kayo, mga ka-cubes.
Mga taxi, mga cubes, late na tayo.
Yung nakaraan, nandyan yung buffet. Ngayon, pinush back nila to. Lipat nila dito ngayon yung buffet. Dito na ngayon nila nilagay yung buffet. Oh, thank you. <laughs> Thank you. Lipat nila yung buffet. Dati doon yung buffet. Ngayon nilipat na nila dito. Push back sila ngayon. So talagang pinag-aaralan pa nila yung buffet kung saan. So ayan. Kita nyo. Mag-book talaga kayo talaga dahil in demand. But kami, maaga naman kami. Nakaraan nandun kami ngayon, nandun kami ngayon. Pangatlong beses na namin dito. Ayan. Ito ngayon yung buffet station. Buffet station ngayon yan. So dito dati ito naka-block to eh. So inopen nila to. Kasi mukhang ito yung pintuan ng patio. Tapos ngayon doon. Buti na ano nila to. Naayos na nila. So di ba? Recommend ko talaga is mag-book kayo. Yun. Yun. Ayan, so ito, bali kukuha tayo ito. Ayan. Ayan. Kuha tayo. Mamaya na tayo. Mamaya na yan. Yan. Food check tayo on drinks. $5. Unlimited drinks. Tapos yan. Pansit. And then ito yung tacos. And then this is chicken. Everything. The rice. And here, I'm gonna get. Go ahead, go ahead. Look at that. Oh, yeah, so yan. Medyo maliit pa rin siya, pero maluwag na. Maluwag na yan.